Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMNPilipinas. Pag-uulat mula sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas, ug mayong adlaw, mga taga Mindanao. Inamin ng PDEA Bangsamoro Region na bumulusok sa top 2 mula sa top 3 ang rehiyon na may drug affection sa buong Pilipinas. Sinabi ito ni PDEA BARMM spokesperson na si Jocelyn Marie na ayon sa kanya, isa itong patunay na may presensya pa rin ng illegal drug trading sa buong rehiyon. Ang solusyon, dagdag pa ng tagapagsalita, ay ang pagtutulungan ng Ministry of Interior and Local Government, Ministry of Health at ang PNP, ganun din ang mga local government units sa buong rehiyon na papaigtingin ang mga drug clearing program sa mga barangay. Sumunod, dagdag pa ng tagapagsalita, ang Bangsamoro Region sa na most drug affected sa buong bansa. Sumunod ito sa National Capital Region. Samantala, umabot naman sa 30 toneladang isdang tilapia ang tinamaan ng massive fish kill sa Lake Sebu, South Cotabato. Sa press statement ni Jose Rudy Mueco, Municipal Lake Warden ng Lake Sebu, ang biglaang pagbago ng temperatura at panahon ang siyang pangunahing dahilan ng fish kill kung kaya't isang massive harvest ang kanilang isinagawa. Mayroong 70 ektaryang fish cage at 350 ektarya ang Lake Sebu na may tilapia silang inaalagaan. Bumaba ang presyo ng tilapia pagkatapos ng fish kill sa halagang 25 piso kada kilo mula sa normal na bilihan na 150 hanggang sa 200 piso kada kilo. Willie Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Gingoog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.